Samantala, simula na ng amihan season o Northeast Monsoon, kaya inaasahan ang mas malamig at tuyong panahon sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Habang tuluyan ng nalusaw ang low pressure area na minomonitor ng PAGASA kaninang alas otso ng umaga. Samantala, patuloy namang nakakaapekto sa bansa ang shear line, easterlies at I T Z Z. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na as of eight A M kanina ay tuluyan ng nalusaw ang binabantayang L P A ng PAGASA. Patuloy naman na nagpapaulan ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z sa malaking bahagi ng Visayas kasama ang Dinagat Islands. Habang nagdudulot ng kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Cagayan Province ang shear line at easterlies. Samantala, naglabas naman ng anunsyo ang PAGASA kahapon na nagsimula na ang Northeast Monsoon o Amihan Season, kaya inaasahan ng malamig at tuyong panahon sa may kanlurang bahagi ng Luzon. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at nasa forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-two to thirty degrees Celsius at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at ninety percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at seventy percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five fifty ng umaga at lumubog ng five twenty-nine ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.